Sa pagdiriwang ng Childhood Cancer Awareness Month, bumisita at nagbigay ng tulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Philippine Children's Medical Center. Ang detalye sa ulat ni Bernard Ferrer.
Binisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Philippine Children's Medical Center o P C M C sa Quezon City. Kasabay ito ng pagdiriwang ng Childhood Cancer Awareness Month upang itaas ang kamalayan sa childhood cancer management. Malapit sa puso ng punong ehekutibo ang P C M C dahil itinatag ito sa bisa ng Presidential Decree Number one six three one na inilabas ng kanyang amang si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Senior Hanggang pinasinayaan ang P C M C ng kanyang inang si dating First Lady Imelda R. Marcos na nagsilbing Minister of Human Settlements hanggang tuluyang buksan sa publiko para magbigay ng pediatric healthcare noong June twenty-three, nineteen eighty. Isa rin ang P C M C sa National Centers for Specialized Healthcare sa ilalim ng Department of Health. Kaya naman itinurn over ni Pangulong Marcos Junior ang tseke na nagkakahalaga ng one hundred fifty million pesos. Tiniyak din niya na patuloy na tutulungan ng pamahalaan ang mga kapuspalad nating kababayan na nangangailangan ng dekalidad na serbisyong medikal.
To our little warriors and their families, you're not alone in this fight. Di po kayo, ay kami ay nandito po kasama ninyo at uh, kabalikat ninyo sa nagagawin ng lahat upang tulungan ang inyong mga anak na maging malusog at maging malakas.
Itinatayo na rin anya ang P C M C Legacy Tower na may dalawampung palapag upang matugunan ang serbisyong pangkalusugan ng lumalaking populasyon ng bansa. Mayroon itong five hundred bed capacity tertiary hospital upang magbigay ng pediatric care, training programs para sa medical, nursing at allied healthcare providers. Ibinida rin ni Pangulong Marcos Junior ang mga makabagong kagamitan sa Legacy Tower.
The newly installed diagnostic imaging machines, the three Tesla M R I, the one hundred twenty-eight slice C T scan, and the dynamic D R X-ray machine. They're not just shiny new machines, new technologies. They are lifelines. They allow us to diagnose more quickly, treat more effectively, and give every child a fighting chance.
Malugod ding binati si Pangulong Marcos Junior ng mga doktor at pasyente ng P C M C sa kanyang nalalapit na kaarawan. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.